Outside, pumasok. Kwentong kutsero yun. <laughs> Alam niyo kung bakit? Eh, nasa labas ka na, tumakas ka na. Ang tagal yung sinasabi, <laughs> hindi siya magpapahuli, hindi ba? Okay, pangalawa, nasa loob ka na, papasok ka pa ulit. Dito ka na magsumurrender kung nasaan ka man. Why do you have to go inside? Di ba? At pangatlo, nahuli siya doon mismo sa loob. No? Ano yung isang PNP na kasama natin, si ating PNP dito. Pinasok siya doon at nung palabas, sila, pinatabi na lang namin yung mga pulis so that they could get out. Okay? Yun ang nangyari. It was the PNP, doon siya sumuko. So, these kind of things are, ito they're just laying the basis that he surrendered. But it's, sabi ko nga, kwentong kutsero ito. Huwag tayong maniwala dyan. At ito lang ang babala ko. With all of these things na nangyari, I'm sure someone should be guilty of obstruction of justice or harboring, concealing, no, someone who is wanted by law to this warrant. And let me remind you of PD 1829, no, obstruction of justice. Ang sinasabi, any person who knowingly, willfully obstructs, impedes, or frustrates or delays the apprehension of suspects and the investigation or prosecution of criminal. And of course, letter C, ito harboring, concealing, facilitating the escape of any person he knows or has reasonable ground to believe or suspect has committed any offense under existing penal laws. And number, letter I, giving of false or fabricated information to mislead or prevent the law enforcement agencies from apprehending offender or from protecting the life or property or the victim, or fabricating information from the data gathered in confidence by investigating. So, I'm sure maraming papasok dito. Bakit? Sabi nga ni Chief, maraming panlilinlang na ginawa. Pangalawa, ang publiko mismo ang testigo rito kung paano ilang beses kami pinigilan si General Torre. No? Marami. So I think, babaliktarin ko ngayon ang tanong. Huwag na natin pag-usapan itong surrender thing na ito because I know all the while na sinasabi lang galing sa labas papasok. Kalokohan po yan. Huwag kayo maniwala dyan. Ha? Isa lang ang dapat nilang sagutan.
Kung ganun pala kabilis na isusurrender daw nila si Pastor Quiboloy, ibig sabihin, all the while, alam nila ni si Pastor Quiboloy ang pinagtataguan niya. We should investigate this, and those guilty should be sued accordingly. Dapat po mademanda sila. Okay.
Thank you very much, sir. We will now proceed with Ms. Leah Ilagan of UNTV to be followed by Ms. Third Ann Malonzo of Sunstar.
Good afternoon, sirs. Sir, hindi lang yung mga miyembro at yung mga supporter ni Pastor ang humarang sa inyo sa mga pulis sa pagsiserve ng warrant kahit nung una pa. Meron ba kayong mga kakasuhan doon at meron bang kilalang personalidad na kakasuhan ang PNP? At sino-sino po ang mga ito?
Kung ako dapat sa mga nangyari, no, papakumpal ko ito kay Chief PNP at sa ating mga sa PNP para tignan na lang. Kasi tignan nyo naman, what if baliktarin natin ang kwento? Ngayon, masaya tayo rito, no? Masaya tayo. What if baliktad? What if hindi namin nakita si Pastor Quiboloy? Malamang, people will be calling for my resignation. They will be calling for the head of General Marbil or General Torre at that, no? Ito mga taong to, baliktarin natin. At sinabi nga ng council niya, binantaan kami dalawa, na maski mag-retire daw siya ay katakot-takot na demanda ang aabutin daw namin, kaming tatlo. Just to show you a few things, andiyan ba yung mga demanda ko? Pakilabas nga. These are just of the cases na final sa amin, ano? Para lang alam po ninyo, no? Okay. Ito yung final sa amin, no? Ako, kasama ko si, ano, matter of writ of amparo and habeas data in favor of petitioners, Kingdom of Jesus, no? Unang kaso po yan against Benjamin ABALOS, as DILG, ibig sabihin na et al. And others, General Marbil, General Torre, marami po kami mga defendant dyan. Final po ito sa Davao. Pangalawa, next. Okay, Sonia Advincula against Benjamin ABALOS Jr., Romel Marbil, Martinez, Oliver Lee, etc. No? Violations of domicile, interruption of religious worship, offending religious feeling, grave threats, no? Napakadami po nito. Nakaandyan rin. Next.
Rodrigo Roa Duterte versus Secretary Abalos, Marbil, Martinez, etc. Office of the Prosecutor City of Davao for malicious mischief. First count. Next. Rodrigo versus ABALOS Jr., Marbil, etc. Second count. Next. Okay. Hindi pa ito. Yung threat na ang dami talaga. So, i-reverse natin. What if baliktad na nangyari? Di ba? So, ako naman, since tapos na po ito, okay na, let's just move on. May proseso tayong ganon. But sa akin lang, it's, let's learn from the lessons of the past. Sana wag naman maulit and let it also serve as a lesson to everyone na hindi kayo pwede mag-obstruct ng hustisya. Hindi naman tama iyon. Dahil hindi biro ang pinagdaanan ng kapulisyahan dito. No? So titignan po namin kung talaga may nakakaalam kung saan siya nagtatago at kung alam nila kung saan siya nagtatago, ang mga taong to'y dapat lamang idemanda. No? Paimbestigahan po natin yan for obstruction of justice. Okay.
Sir, kanina nabanggit na may mga kondisyones si Pastor sa kanyang pagsuko. Bukod po dun sa pagsakay sa eroplano, ano pa po ang mga hiniling niya na kondisyon?
Natatawa ako. Pero wala akong alam, ha. Pabayaan mo na si Chief magsabi. Ano sabi? <laughs> Ano sabing kondisyon?
Dalawa yung condition niya. Number one, ayaw daw niya makita si Nick Torre. <laughs> Yun lang naman gusto niya. Ayaw niya mano, that's a saving face kasi.
So,
That's what happened. That's really true.
o narinig niyo ha, ang kondisyon daw, ayaw daw niya makita ang mukha ni General Nick Torre. Ha? <laughs> Isa daw yun sa kondisyon.
Sir, na-retire na po ba yung warrant sa court? At saka meron na po bang commitment order kung saan siya ikukulong? Yung lima, kung saan ikukulong?
So after this, dadalhin namin sa court kasi tinapos lang namin yung medical. Then ipapakita po namin sa court para yung mga accused po.
Thank you very much. We'll now proceed with Ma'am Third Ann Malonzo of Sunstar to be followed by Mr. Alfred Dalizan of People's Journal.
Kay General Torre. Sir, kahapon, kagabi may binanggit kayo na from the hangar, may tumawag sa inyo na padaanin na lang yung siyam na sasakyan. Is it true, tama ba kung nasa hangar siya or saan ba talaga siya nagtatago doon sa loob ng KOJC compound?
Until last night, I was not authorized to speak about it. So sa ngayon, at andito na ang ating Chief PNP and DILG Secretary giving me the authority now to tell. Doon talaga sa Bible School. Okay? Sa Bible School, ang formal name noon is ACQ College of Ministry. At yun ay aming nasurround na for the past how many days. Pangatlong hearing, sa Senate hearing nung Friday, pinakita ko na yung floor plan kasi ayaw nga kaming bigyan ng OBO ng Davao City, Office of the Building Official, for whatever reason. Hindi ko na question. So ayaw nilang ipakita. So lahat kasi ng mga rooms ng mga buildings, first day inikot namin, ikot. Kasi hindi kami makakuha ng floor plan. So ikot. Punta sa aming, ito, operational matters na to. Ganun ang gagawin din naman namin sa future to pag nagkataon. Na tinignan namin so that we can have a sketch of the whole layout ng mga building. So nakita na namin, naintindihan na namin, and then on Friday, nung Senate hearing, pinakita na namin. And then sinabi nga ni Senator, ng senators doon, na ito na nga. Lahat, although siyempre, sinabi namin ang lahat ng aming alam ng mga buildings para hindi naman baka akala niya. Pero to some extent, na nalalaman at nalalaman nila, nararamdaman nila. So, Saturday morning, after ng Senate hearing, major build-up, alam na nila na sukol na sila doon sa College of Ministry. So, pinaligiran namin at siniguro namin kung na makalabas. Dapat ang assault is 1 o'clock nung Saturday. But dinifer namin in deference to the bar. May klase kasi ang, may bar ops kasi ang JMC. Sige sir, pagbigyan kita, sabi ko sa abogado. Next morning, sabi ko, nakita na nila, nagtatanong, bakit ang daming pulis? Oh, ito na. Meron kaming naka-recording, narinig nila yon. Mga taga KOJC, hahanapin na namin si Pastor Quiboloy our way. Because for 2 weeks, it's always your way. So, sabi sa amin dito sa Senate hearing, lahat ng papasok ay hindi dapat na walang armas. So armado, SWAT, SAF ang ilalagay namin. So I placed all the 500 SWAT, 500 SAF on that building and 500 RMFB SWAT in the JMC. Simultaneous. So, nakita nila yung build-up na yun eh. So, alas 10, nakarinig na kami ng feelers. So, tumawag ang national headquarters dahil high level ang nagiging feelers, ang negotiations. So, sige sir, i-hold ko hanggang alauna. Alauna, ang alauna ko na assault is hold natin hanggang alas 3. So, yun. Other sets of things transpired sa negotiations na until na makarating na nga ang eroplano, pinasakay namin sa eroplano, pinalipad papuntang Manila. Natapos ang In the middle of all those things, talagang may duda rin kami na baka kami ay being taken for a ride. Dahil una, yung mga other circumstances na parang hindi ma-confirm. Like schedule ng eroplano, nasaan ang eroplano, mga ganon. Every time, makikita nyo sa mga videos, sa mga feeds ng mga independent media, kasi nagpapasok na ng independent media for the first time ang KOJC. Dahil alam nila na hindi na kaya ng SMNI ang kanilang propaganda at ito ay totohanan na, magkakasakitan pag nagkataon. So, pumasok and then makikita nyo na alas 3, 2:45 actually, tumayo na lahat, ready for assault. So, nakarinig naman akong tawag, sandali, sandali lang, paghintay lang. At tinatapos na lang. Walang eroplano, wala akong nakikitang eroplano rito. In 30 minutes, pag wala kang eroplano maipakita sa akin or kahit na flight directive or whatever ng kung ano mang plane, tutuloy ang assault ng alas 3:15. Pagbibigyan ko yung alas 3:15, another 15 minutes. So, na-receive ko yung confirmation ng eroplano. Ngayon, dapat alas 6 darating. So, pinaready ko 5:30. O sige, 5:30. Ready. Tayo na naman ng mga tao, nakikita nyo yun eh. Nakikita ng mga local reporters nyo yun. Ito naman, ready na naman ang mga pulis. Ready for assault. 15 minutes before, ready for assault. Kasi, pag alas 6, kasi ang iniisip ko talaga, ang kinakatakutan namin dito, we're being taken for a ride. Pagdating ng Lunes, eh kung anong mga legal processes na naman ang kanilang ibablock sa amin, eh hindi na po pwede yun. Masyado ng sayang, napakalaki na ang magiging damage sa part ng government. So, tinapos namin. So, nang nagland ng eroplano, nag-transition na kami sa prisoner transport. Dahil I really demanded that 30 minutes before the landing of the plane, dapat makita na siya ng aking representative. Ayaw nila ako makita. So, sige, I will send a representative. And that was one high-ranking officer together with my other command group na nandito, nakakita. I just don't know if they want to be identified. So, nang makita na, medyo kalmante na kami. Kaya, prisoner transport, nakita nyo, nilid ng Abseo na patrol car ang convoy at paglabas ng hangar, dahil ayokong dumaan sila sa main road. Hindi tayo pwedeng dumaan sa main road. Dito kayo sa loob ng airport, bubuksan natin. And then, everything just fell into place and ito nga, na-resolve ng peacefully and successfully. Thank you.
Ladies and gentlemen, sa ating mga kababayan, sa pamumuno po ng ating Chief PNP, no, si General Marbil, sa Ground Commander, si Nick Torre, of course, sa Davao City, si Hansel, of course, si General Ricky, ha, andirito rin po, si Malimban, no, si Lito Patay, ha, Bartolome and Sugunon, Sino pa? Ali kayo, ali kayo, ali kayo. Halika. Eric Bermudez, Sibalo, alika, join us, join us. I've been through several Chief PNP at sa aking libro, in my stint as a Secretary of the Interior, the best PNP that we've had is Chief Rommel Marbil, General. At etong taong to, isa sa pinakamatapang na nakita ko sa buong buhay ko, hindi sumusuko ito, dire-diretso po ito, may royal blood yata itong si Nick Torre. My dear friends, this is the PNP at your finest, at your finest, sabi nga ng ating Pangulo. At pinagmamalaki ko po ang Philippine National Police na handa magsilbi sa publiko. Sabi nga ni Chief, no one is above the law. Andiyan ang Philippine National Police para pagsilbihan kayo. Mabuhay ang PNP.
Once again, thank you very much, Attorney C. ABALOS Jr. This